Guys, ako yung namili dito kay nanay. Ay, yan. Oh. Nagba-vlog. <laughs> Bumili ako ng gulay.
One, two, three, four, five.
Yan.
Limang items lang sa akin.
Opo. Ayan. Ayan yung laing. Hmm. Panglab. Ayan. Namili ako ng mga gulay. Mahal na mga ano ngayon. Gulay. Sarap ng talong. Ayan.
Ang init.
Oo.
Super.
Ayan guys. Sarap nitong mais oh. Kumakanta si ate. Dito ako lagi namimili. Suki na ako dito ni ate.
Anak ko, sobra pa ha.
Sige po. Thank, thank you.
Yan mo na. Suki ka naman. Wala pa.
Oh.
three eighty na. Kunin mo na.
Ah.
Iwan mo.
Okay. Dadalhin ko na. So, opo.
Yung listahan, lagay ko sa loob.
Yung dalawang libong dala ko, ito na lang natira oh.
Totoo. Naku.
Ang dalawang libo. Ayan na lang ang natira.
Sabi ko sa'yo, ang bilis ng pera.
Grabe.
Mag-grocery ka, yung dalawang libo mo, walang kwenta. Ano lang yun?
Ayun nga po.
Oh, namili kasi ako ng toothpaste, pulbos, sabon, downy, kape.
Oh.
Ah, ano pa yung isa?
Ayun nga po. three eighty po lahat.
Wa, three eighty.
Okay, thank you.
Pa?
Tingnan mo. Ito na lang pera guys ko.
Wala na yung dalawang libo.
Maawa na kayo. <laughs> Diyos. Guys, pupunta na ako ng grocery sa Save More. Tapos na akong mamalengke guys. So, mag-grocery naman ako. Nag-volunteer na ako kasi busy sila. So, bukas eh, maraming pupuntahan sila. So, baka hindi maisingit, eh, darating yung si sir, yung mga labahin niya, walang sabon. Kaya ako na lang sabi ko mamili. Total, malapit naman at wala naman masyadong gawa. So yan, lalakarin ko hanggang doon sa kanto. Doon ako sasakay ng jeep. Papuntang Save More. Dito na ako sa groceryhan. So mag-grocery ako. Ubusin ko na to lahat. <laughs> Charot. Ano guys, ang gusto nyo? Mag-grocery ako, bibili ako ng sarap mamili pag maraming pera. <laughs> Kung kukunti yung pera mo, parang ang hirap-hirap eh. So yan. Ako na nag-volunteer na mag-grocery kasi ang daming ano. Kuha tayo nito guys, isa. Pero hindi ko na tinitingnan yung sa listahan ko kasi memorize ko naman. So yun. Dito tayo sa hotdog. Bili tayo ng hotdog.
Tender Juicy. Mahal pala dito. Mas mura pa rin pala talaga sa palengke. Ayan o. So, kape. Wala natin yung ano ng ano, kape. So, eh, dito tayo sa malaking coffee mate para sulit. Ayan. And then, oh, bago na yung repack ng ano, hmm, kape. Wala na yung ganyan dati. So, ganito na yung bago. Wow! Bago na. Baka naman, Nescafe. <laughs> Charot. Guys, ah, bili tayong Mang Tomas. Yun. Kasi wala na. So, dito lang tayo sa maliit. Kasi pag malaki is nasasayang. Kasi na-expire. So, para magtipid. So, dito muna tayo sa maliit. Kasi bihira naman silang gamitin. Kapag uh, kumain lang naman. Kasi madalang kumain si ma'am. Pag gusto lang kumain, yun. So, kailangan laging handa. Boy Scout. Dito tayo sa Toyo. Ayan, so, bibili ako ng pansit canton. Dito tayo sa Toyo. Toyo. Sarap mamili. <laughs> Sarap mamili. Ayan guys. So, para makasave tayo. Ito lang yung binibili ko para may save ito, o, diba? O, baka naman, Datu Puti. Ayan, ayan. Para makasave. So, yan. Ano naman tayo? Lucky Me. Lucky Me. Sarap. Nasaan yung mga noodles? Ano? Pansit canton. Yung nakaraan kasing kinuhang Lucky Me is Lucky Me Chicken. So, dito tayo. Ah, meron na palang malaki and then maliit. So, dito tayo sa maliit. Kasi ito yung paborito niya. Ay, ano, malaki. Ayan. So, dito lang tayo sa maliit. Ay, grabe na talagang tinaas. Ito tayo ng powder.
Guys. Sarap dito magtambay maghapon. Ang lamig, guys. Ang lamig. Ako bibili pala ng honey. Kasi yun lang yung aking pamatid gutom sa gabi. Kasi diet nga ako. So, gusto ko yun lang. Kumain lang ako isang peraso nun. So, okay na ako. Kasi dito yung mga ano, yung mga candies. Ito, yung mga ano, jelly is. Ayoko nung ganyan. Gusto ko ganun lang. Chocolate oh. Paborito yan ng anak ko. Yan. Paborito yan ng Janakis ko. So, dito tayo. Wala ko na. Ang sarap. Daming, hmm. <laughs> Ayan oh. Sarap mamili ng ano. Ayaw ko lang ng sobrang tamis. Hinahanap ko. Nakita ko na. So, yan. Kasi namamahalan ako eh. Alam mo ba yung isang piraso nito is ano, doon is four, parang five, parang ganun. So, ito yung kinakain ko lang sa gabi. Uh, may isa, isang piraso lang ganun kakain ako. So, okay na sa akin yun. Hanggang gabi na yun. So, hindi ko alam kung anong masarap dyan dito sa Coco, ano to? Choco Money. Ito, milk chocolate honey. So, bibili ako ng tatlo nito para matikman ko kung ano iba yung masarap sa kanila. Diba? Area ng mga chichirya. Pero minsan gusto kong magbawas ng ganyan.
It helps if you bring your shopping list every time you do your groceries.
Pero minsan sarap kasi kumain, guys.
It saves you valuable time.
<laughs> Ang sarap kumain, guys.
Here at S M, we try to make your shopping experience a pleasurable.
Pero nagbawas na ako kasi nagbawas ako ng timbang na uli.
So list or no list, take your time going from aisle to aisle while we entertain you with good music and excellent service.
Nung ilang gabi na ako hindi kumakain ng kanin.
Radio Mart and save.
So, yung rice ko umaga lang. Sabon. Ayan. Sil ka lang. Sil ka lang malakas. So, wala masyadong gulay din dito. Oh. Ito, wala yung mga gulay. Wala yung sili. Tuyo na yung mga ano. Wala pa atang deliver. Tara guys, pipila na ako.